Chinese President Xi Jinping planong imbitahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Pilipinas. Kasama mo sa balita si Radyo Man Chanel Salazar.
RMN Live Report.
Iimbitahan daw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Chinese President Xi Jinping kapag tuluyan ng nakamit ang Code of Conduct sa South China Sea sa gitna ng ASEAN Chairmanship ng Pilipinas sa 2026.
Sa pulong balitaan dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, binigyan diin ng Pangulo na kung mangyayari ang pagbisita ni Xi Jinping ay magiging simbolo ito ng malaking hakbang tungo sa kapayapaan at pagkakaisa sa rehiyon. Patunay rin ito ng tapat na hangarin ng Pilipinas na itaguyod ang katatagan at respeto sa karapatan ng bawat bansa sa Southeast Asia.
I will certainly invite him. That's for sure. I will certainly invite him, and I would make all of the efforts available, all of the ways available, the means that we have available to us, to show how sincere that to President Xi Jinping, how sincere we are, that we would like for him to come to the Philippines. And he has been to the Philippines before, and he knows, he has quite many, a few friends here in the Philippines already. But that would presume that we have made some serious progress in our talks with them. And so if we get to that point where President Xi will actually consider coming to the Philippines, it would mean that we have made significant progress. And that would be a great thing.
Giit ng Pangulo, hindi dapat panghinaan ng loob ang mga bansang kasapi ng ASEAN sa tuloy-tuloy na paghahanap ng mapayapang solusyon sa mga tensyon sa South China Sea. Dagdag pa ng Pangulo, anumang kasunduan o treaty ay dapat tuparin hindi lang sa papel, kundi sa konkretong aksyon sa dagat. Kumpiyansa naman si Pangulong Marcos na matatapos sa ilalim ng pamumuno ng Pilipinas sa 2026 ang matagal ng negosasyon para sa Code of Conduct tungo sa mapayapang rehiyon.
Kasama mo sa Kuala Lumpur, Malaysia, Radyoman Chanel Salazar, TatakRMN.